Narinig nyo na ho itong pinapanukala ni Senator Legarda na magkaroon nga ho nitong 30% salary increase para sa mga empleyadong papasok during mga bagyong malalakas or iba pa mga kalamidad. Eh, ano ho ang reaksyon nyo ho dito?
Opo, no? Unang-una, bagamat wini-welcome namin itong mga tinitignang inobasyon na panukala, ay una-una wag nating kalimutan na ang bawat manggagawa ay may karapatan, no, yung kanilang right to refuse unsafe work. Ngunit naunawaan ho natin dahil naglabas naman po ng Labor Advisory ang Department of Labor and Employment, lalo patungkol sa mga bagyo at pagbaha, na kung kayo daw po ay hindi makakapasok ay no work, no pay. Yun naman po yung napakahirap para po sa ating mga manggagawa. Hindi naman po natin ginustong bumaha, hindi naman po natin ginustong magkaroon ng malaking bagyo, pero bakit tayo po yung magsasuffer? Kaya sa halip po, no, sa as an alternative dun sa sinasabing dagdag, no, na 30%, no, baka maganda rin pong ngayon pa lamang, no, habang wala pang batas, although in the coming days kami rin po ay magpapanukala, yung aming appeal dun sa ating mga employers, lalo dun sa Region 7 ngayon, lalo sa Cebu at sa Visayas, na mag-extend nung tinatawag naming paid na disaster or calamity leave ang tinatawag namin.
Mhm.
Nabigyan natin ng panahon yung ating mga manggagawa with pay na sila po ay makabangon. No? Karamihan ng ating mga kabayan, wala na silang binalikan eh.
Mhm.
Yung pinagtrabahuan po nila for the longest time, nawala lahat, no? Sama lahat sa baha.